Wow, dami oh. Dami, min, oh. Oh, oh. Puro langisi ang ay. Bonder. Bonder eh. Lalaki oh. Piling-pili. Sana doon sa mga ano, sa may takip natin, eh, ganyan din ang laman. Game. Yan guys, oh, sariwang sariwa. Medyo mahina-hina ng alon, mga boss. Dito muna tayo sa baklad ni Topak. Yan oh. Papandaw na siya. Bali nakapandaw na tayo, min, sa tabi. Yung mababaw natin doon. Inuna natin yun, min, kasi malalaki ang alon kanina. Ito yung mga nahuli natin, min, oh. Mga ano, patuna. Tsaka arungan. Patuna, yan oh, hitong dagat. May huli tayong lapu-lapu. Yung mga kinukulture natin, pinapalaki. Susunod na natin yan, min, oh. Malalim. Dala tayong sigin, min. May salabay kasi ngayon. Para ano lang, kung sakaling malabo ang tubig tsaka maraming isda, siginin natin. Ito. Kahapon, di kami nakapandaw ng maayos. Ang lalaki ng alon tsaka ang lakas ng hangin. Maulan pa. Dahil yun sa Bagyong Crising. Tapos oh, may huli ng ano, lapu-lapu. Lapu-lapu again. Sana makarami tayo ngayon. Tagal. May nahuli na naman siyang malaki, men. Langisi. Yan oh, lapo tsaka ano, langisi. Yung ano, men, pulahan. Yan oh, laki oh. Oh.
Salukin na niya sa loob. Diyan yung pinakang ano niyan. Last na ano, trap. Diyan naiipon lahat. Karitan, karitan yan kung tawagin, men. Ano yan? Wow, dami oh. Dami, men, oh. Oh, oh. Puro langisi ang <laughs> bonder. Bonder eh. Ang lalaki oh. Piling-pili. Sana doon sa mga ano, sa may takip natin, eh, ganyan din ang laman. Angatin na lang natin. Ano, ang ganda. Ganda ng isda. Sulit. Unang salok pa lang yun, pangalawa. Tingnan natin. Yun. Babanggaan na. Babanggaan sa lambat. Ang lalaki. Oh. Paldo. Paldo na naman si Unto. Lalaki. Mga pulahan. Marami-rami ito. Sana dun sa baklad natin ay marami din. Ah, <laughs> ang ganda. Magandang isda, magandang klaseng isda ang pasok. Nakibabaw na raw. Mailap na. Pana. Ayan po. Samaral. Kung ano ito, men. Kung hindi to ano kanina. Yung labaw. Laki ng tubig kanina eh. Lubog to. Dami na siguro nakalabas. Men. Finish contract na. Ganda ng huli na ito. Ganda ng huli na ito. Ganda. Ayan na naman ang ulan, men. Yun, oh. Lalaki, oh. Ulan, oh. Habagat. Sa habagatan. Dilim na naman. Ganda, oh.
Lalaki oh. Ay, lapo, laki. Yan oh. Ang lalaking ano oh. Langisi oh. Dami. Sayang. Kung napandaw ng maaga-aga, kung madilim pa. Kaso tulog pa kami. <laughs> Kaso tulog pa eh. Ganda. Mga agot pa, oh. Sarap niyan ano. Sabaw. Ang agot. Ayan. Ganda. Jackpot si Tito Tonto.
Nasa kanal talaga ang ano.
Piling-pili lang oh. Kay ano, Mr. Ong. Dami.
So that's it for today's video, mga kapadimen. Huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe po sa ating channel.